Hinihintay namin guys ngayon yung mag-a-assist sa amin. Nandito kami sa planta. Kasama ko si Edwin at saka si June. So ngayon guys ay September 3. So, naghihintay lang kami ng konting oras para doon sa mag-a-assist sa amin. Sana magawa ko pa rin yung aking daily vlog <laughs> September 3 yan. Happy ber month sa lahat. Doon natin muna kami sa birthday yan. Babawi daw si Pacboy. <laughs> Matik na yan.
Matik na mo kainan.
What's up mga kaibigan, magandang gabi po sa lahat. Sa pagpapatuloy po ng ating September vlog. <laughs> September vlog. Naragis na yan. So ngayon guys, ang oras natin ay anong oras na ba? <laughs> 6:51 ng gabi. Yan, papunta ako ngayon sa talyer. Hinatid ko lang yung mag-iina ko kasi pasensya na nga pala kayo guys kasi ngayon lang ako nakapag-vlog ngayong madilim na. Gawa ng hinatid ko muna yung mag-iina ko. Tsaka ang dami namin ginawa kanina. Sobra. Ang dami kong ginawa, natulog ako. <laughs> Hindi. Kung saan na kami nagpupunta kanina guys, na nakalimutan ko na tuloy na meron tayong challenge. Naalala ko na bandang hapon na eh, nasa kami planta. So ngayon guys, eto papunta ako ngayon sa talyer. At siyempre, ngayon pala ay September 3. September 3, 2023. Okay, tuloy natin yung ating September vlog. Buti naman at natapos na yung lahat-lahat ngayong hapon. Sobrang busy talaga guys. Pasensya na kayo.
Hindi magana kasi hindi masaksak.
Mm.
<laughs>
<laughs> Yeah, hindi naka natin mga butas na tumabuo.
Hindi siya nag-charge na.
Yun oh.
28 pa rin kanina.
Sa'yo yan pre.
Oh. <laughs>
Mm. Nasunog na yung ano.
Sunog.
Kakasulot ng bakal.
<laughs> Alam mo pre, maganda dyan. Bumili ka ng bago. <laughs> Kukuha din ako pre sa home credit niyan. Magpapalit ako ng kasi kukuha ako ng mga 128 ang internal. Tapos medyo mataas yung ano ng camera. Gaano ako ng 3.5 yung ano niya, 3.5 yung down, yung cash out. Tapos yung monthly kukunin ko ng wala pa 1,000.
Sabi mo nga ako.
Oh, kaya pag umano ako sa home credit.
<laughs> Putang ina. Pinagubre eh. Putay na. 6 pin yung ano eh. 4 pin lang yung isa eh.
Ano to? Yung...
Halos magkaparehas na. Yung galing kay Dialog eh.
Kanino to?
Kay Darong Baby.
Ah, yung sira.
Kakahuyin sana na. Oh, tingnan niyo po.
Oh, ito mga kaibigan ha.
Maliwanag na maliwanag.
Maliwanag na maliwanag. Huwei! Huwei!
Ginamitan lang natin ang mga pinababawal na teknik.
<laughs> Huwei!
Pero tingnan niyo po yung likod na yan.
Kahoy.
<laughs> Kinahoy na po yan.
<laughs>
<laughs>
Awama. Ito ang sikreto niyan mga kaibigan, oh.
Grinder lang, malakas.
Kaya <laughs> kailangan gamitan mo siya nito.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kaibigan, sinasabihan ko nga yung may-ari, bibiyakin ko na sa gitna. <laughs>
Gagawin pizza pa yan. <laughs> Wow naman!
Oh, nakita niyo na yung gwapo. Ayun, kailangan hindi na talaga ma-ano yan, ma-empty yung battery.
Hindi. Ito pwede.
Ano ba yung battery niyan, pre?
Ay, ito ninyo.
Ay, ano no?
Pero mabubuhay dito yan.
<clears throat>
Hindi na nabubuhay.
Pagka nakaano na lang, pagka namatay, bunutin lang.
Malaki yung battery niya.
Hindi, ginagamit ko ito na eh.
Ay, di battery ano.
Touch screen, select tap ko na yun eh.
Ah, inano mo na.
Oh, double tap,
Pagka inano mo.
Ah, double tap na, oh.
nag-open siya, oh.
Ganon. Ah?
Ah.
Wait. Ah, pwede, pwede, pwede.
Ah. <laughs>
Ito ang susi mo ngayon.
Ah.
<laughs> Tanso.
Lagi mong ano.
Toyota. <laughs>
Pero mas maganda na ano, kabit eh.
Ito naman isa.
Medyo karwas muna natin.
Hoy, hoy.
Pre, kunin mo na yung pandikit doon.
Hoy, princess, ikaw ah.
Dito lang.
Saan nakalagay?
Huwag kang nagkikipaglandian yan.
Yung tingting yun, nasa dulo, yung dalawang ano, nakaipit doon.
Ay, Diyos mio ka. Ha. Baka gusto mo malahian ng giant.
Diba? Sa may cabinet na malaki?
<laughs>
Yung bodega natin dyan. Pagpasok mo, may gilid doon.
Oh, talaga naman, tinan mo. Ah.
Yung may mga hose sa taas niyon, may silipin mo ilaw.
Gustong-gusto mo talaga si Ligaw, ah. Ha?
Makita mo.
<laughs>
Nakaipit sa dalawang 2x2.
Gustong-gusto niya si Ligaw, eh. Oh. Hmm. Tama mo. Ayun na, ayun na. Sige, sige. <laughs> Oh, taragis ka. <laughs> Oh, dyan na kayo, dyan na kayo. Napakasiloso mo naman eh. Yan mo, siloso to isa. <laughs> Ah, liga, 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 liga. Ano? Suko ka na. Suko, ikaw.
Kaya na, buo rin pala ito, pinaputol lang.
<laughs>
Ito na lang kabit natin. Kaya natin.
Nanawa din eh. Ano yung switch niya yan?
<laughs>
Sa may ano, sa may board lang.
Lagyan mo na lang nung ano, yung ginaganon pre, oh. Tik, tik.
<laughs> Pizza.
<laughs> Yung on and off.
Sabi ko nga, lilinya ko ng switch ng ilaw eh.
<laughs>
Ayaw niya eh.
Yung ganito, oh. Ano?
<laughs>
Ay. <laughs>
Ay, bulok nga.
Dito pa tayo mga kaibigan sa ano, sa talyer. Ibisitahin ko muna yung aking cute. Cute na papsi. <laughs> Malaki na siya oh. Nag-iisa na lang, sayang eh. Naubos sila. Pinamigay na. Princess, halika dito princess. Ito yung nanay nila guys. Princess. Princess type Shih Tzu. Shih Tzu. Ano princess? Padiday mo yung anak mo. Nag-iisa na lang yan. Hmm? <laughs> Alright. Maya maya batch na rin kami. 7:12 nga pala ng gabi guys. Check nga muna natin yung ating mga dadalhin para mamaya wala nang aberya. Alright. Yun oh. Sprayer, sprayer. Yun. Tun, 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 tun. Alright. Yun. Okay. Ayan. Pwede na. <clears throat> Ito na, ito na. Nasaan na? Naging high-tech patuloy yung ano ni Edwin, no?
Wala sa basag. <laughs>
Ayun.
Puta na yung mukha niya.
Ayun na yata.
Ah, puta na vlog.
Ayun.
Yan.
Kala ko papalya tayo, mapapaya tayo sa mga viewers natin.
Kilala nyo ba yan? Yan?
Yan, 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 oh.
Kilala nyo?
Yan. Pag nakita nyo sa daan yan, ayan, yan.
<laughs>
Papakita ko sa inyo guys, ha.
Medyo basag na po yung skin
Yan, yan, yan.
Yan.
kaya mahirap na pindutin.
Kilala nyo.
Yan, yan.
<laughs>
Kilala nyo yan guys. Dating hostess yan.
Fuckboy ng Pilipinas.
<laughs> Partida, may ginamit pang ano dyan, no? Power tools. <laughs> Yun. Oh guys, nandito na kami sa project namin. Naghihintay na lang kami ng ano oras. What's up mga bro? Ganda ng daan na to, no? So yun mga kaibigan, pauwi na tayo ngayon, ha? At medyo medyo maaga tayong nakauwi. It's 11:11 ng gabi. Yeah. Liwanag ng ilaw nito. Silawin ko kaya to. <laughs> Ay nako.
Maulan lagi, maulan. So yun mga kaibigan, mag-ingat po tayong lahat ano, at laging maulan ang panahon. Ayan. Buti na lang maaga kaming natapos ngayon sa trabaho.
Hindi na natapos tong ulan na to. Pasok na tayo. Let's go. Tulog na siya. Uy, sarap ng tulog. Ano makakain dito? Diyan natin ilaw. Sarap nito ah. Hmm? Wala eh. Nganga eh. Wala tayong ulam. Nakapasok si Spider-Man ah. Kung pa natin. Yun. Para medyo malamig. Alright. Ito na pundo na tong solar na to. Oh. Kunin ko nga yan. Okay. Let's go. Ito ang labahin ni Mrs. Oh. Yeah. Oras na. Guys, ano na? 11:43 na. Sinarge ko muna yung aking mga ano, flashlight. At dito, lakas ng ulan. Timpla tayo ng kape.
Buti may natira pang ano, pansit canton. Tara, luto tayo guys. Lutuin ko lang ito. So, then, alright. So, sabay ano na rin tayo, kape. Yun. So, mas ano, gusto ko na lang ngayon guys yung ano, black coffee. Kaya magba-black coffee tayo. Uy, hating gabi. Nakatulog pa kaya ako nito. Alam nyo kasi mga kaibigan, nung ilang araw akong umiinom ng ano, meron kasi kami ditong mga, ito oh, ano tawag dito, mga yung ganito, kape na nasa ano, nasa pack. Parang ayaw ng ano ko, sikmura ko. Yung tiyan ko talagang ano, parang maduduwal ako. Pero pag ganito, hindi. Kaya para sa akin, mas the best yan. Alright, malapit na kumulo. Yun, luto na. Kain tayo guys. Ito na yung aking hapunan. Pansit Canton. <laughs> At yung black coffee natin. So yun guys. Thank you Lord sa pagkain. Okay. Ayun guys, September 3 pa rin. At maraming maraming salamat. At sana supportahan niyo pa rin yung video natin. No? At kita-kits bukas. Let's go daily vlog. Thank you.